Wala na talagang makakapigil sa pagmamahalan ni Kim Chiu at Paulo Avelino. At dumarami ang KimPau fans, lalong-lalo na may gagawin silang new movie ni Paulo. Kaya naman masaya ang lahat ng fans sa nangyayari sa career ni Kim Chiu. Ganon din si Paulo Avelino. Kaya naman ating alamin kung ano na ba ang status ng kanilang relationship. Marami na rin pinagdaan ng heartbreak si Kim Chiu. At recently nga lamang ay nakipaghiwalay sa kanya si Xian Lim na umabot sa isang dekada ang kanilang relasyon. Samantalang si Paulo Avelino ay nakipaghiwalay din ang kanyang girlfriend before, walang iba kundi si Janine Gutierrez. After that ay wala nang nalink kay Paulo. Nagsimulang mahalin ng mga fans ang KimPau dahil sa Linlang teleserye. At nasundan pa ito ng My Secretary Kim. Kaya naman, ang mga fans ay masaya dahil gumaganda ang development ng kanilang relasyon. At unti-unti na ngang nade-develop ang feelings nila sa isa't isa. Spotted ang dalawa na magkasama pati sa pag-exercise at jogging. Hindi lamang yun, na-observe din ng mga netizens na napaka-sweet ni Paulo kay Kim. At bihira ring maging vocal si Paulo sa nararamdaman niya sa isang babae dahil napakapribado ni Paulo when it comes to relationship. Nito lamang ay nanalo si Kim Chiu bilang Outstanding Asian Star Award at recently concluded 2024 Seoul International Drama Awards dahil sa kanyang pagganap sa Linlang kasama si Paulo Avelino. At syempre, kinongratulate siya ng kanyang ka-love team na si Paulo. At binati nga ni Paulo si Kim sa site na X, dating Twitter. At sabi nga ni Paulo ay, congratulations! At maraming give of dogs of clapping. Kaya naman ang reply ni Kim ay, well naman. Thank you, Papi. Ay, Pau pala. Kaya naman ang mga netizens ay nagulantang sa sinabi ni Kim na Papi.
Kaya naman lahat ng KimPau fans ay pinag-usapan ang sinabi ni Kim na papi towards kay Pau. Kaya naman ang sabi nila siguro ang tawag din ni Pau kay Kim ay mommy. Siyempre kinilig lahat ng mga fans ng KimPau dahil gumaganda na nga ang estado ng kanilang relasyon. At wish ng mga fans na sana matuloy ito sa kasalan. At recently nga lamang ay spotted ang dalawa na kumakain sa isang restaurant. Kaya naman ang mga fans ay sinasabing talaga nga siguro may relasyon ang dalawa at gusto lang nila na low-key ang kanilang relationship para hindi na nga machismis at magkaroon pa ng mga necessary comments ang mga netizens. Ano sa tingin nyo? Bakit papi ang tawag ni Kim kay Paulo? May relasyon na kaya ang dalawa? Please comment down your thoughts. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Bye!